Nagla-live po sa Channel.
Mamaya. Mamaya, shoutout natin.
Ayan, chicken. Meron ng chicken.
Oh, picture, picture.
Gaano kadami?
Okay na yan, Alvin.
Sa Martin's Gadget, kayo ang number 1.
Mamaya papakita niya.
Sige, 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 yan. Sabay tayo lahat.
Ay, sa Martin's Gadget, kayo ang number 1 daw.
Kayo ang number 1. Oh, sabay tayo.
Sa Martin's Gadget, kayo ang number 1.
Sige, sige, sige.
Ano, game na? Game na, sir?
Bilang kayo, sir. 1, 2, 3.
Sa Martin Gadgets, kayo ang number 1. Ayan, nandito tayo ngayon. Siyempre, pagkatapos natin bumili ng cellphone, bumili tayo ng gadget dito sa Mar James Gadget sa Green Hills. Nagutom kami, kumain muna kami dito sa restaurant. So, ayan, may cellphone na ulit ako, iPhone. Nakabili ako.
Kanino ka bumili?
Dito sa Mar James Gadget sa Green Hills. Hanapin nyo lang yan. Kung bibili kayo ng cellphone, gusto nyo ng cellphone na makamura kayo, Margins Gadget po, matatagpuan sa Green Hills.
Ito si sir.
Ayan po yung may-ari si Kuya. So, ayan.
Sa mga gustong bumili, hanapin nyo lang po yung
Hindi lang mura, ang daming freebies at quality. So, kung iPhone ang gusto mo, choice po, recommend ko po sa inyo si Margins Gadget. Green Hills po ito, guys.
Anong part sa'yo? Ito,
Lugi tayo, pre.
Kahit ano, Alvin? Ito, pero. Uy, kumain na kayo.
Crispy pata.
Ayan, dami pala yan eh.
Basta na.
Kain na kayo, kain na.
Ano po, sir? May order na po.
Wala.
Wala po. Wala.
Gusto niyo po ba ng bangos?
Hindi na, hindi na. Tanong lang ko lang kung kasama.
Ano yun, pre? Oh.
Lugi tayo, hindi tayo makakain niya.
Ito, may ano, kare-kare.
Bawal kami dyan.
Ay, patay kayo dyan.
Sayang, sir. Bestseller pa naman yan. Masarap yan.
Kaso bawal kami. <laughs>
Pagkain na order. Naka-break nyo lang pala, no?
Yan ang mahirap sa nagpapabris.
Pata, kare-kare, manok, yan.
Lalo bagong pabris, bawal talaga ng matitigas.
Bagoong naman.
Tapos bagoong, Bagoong na lang tayo, pre.
Magandang hapon, viewer. Ayun, sarap ng bagoong. Ayan pa, mayroon pa pala, oh.
Pwede tayo niyan, pre.
Meron pa daw. Alvin, yung ano, cellphone.
Lahat
Ah, paano yun?
Ito yung bagoong mga.
Yun lang, ito nga yan, bagoong sarap.
Pre, tirahan mo naman ako, pre.
Dami sa atin, no?
Guys, lugi kami. Yung mga na-order, walang sabaw.
Ang dami masarap na pagkain, pero hindi kami makakain kasi naka-bliss kami.
Hindi kami makakain maayos, lugi kami nito.
Kaya huwag na kayo magpa-bliss. <laughs> Yung joke lang.
Ay, dapat sabaw lang sa inyo.
Advance kasi sa ano, pampa-confident.
<laughs> Kaya nga eh. Nangiya.
Oo nga, kahapon lang yung brace nyo, no?
Oo. Eh, mahalaga to eh. <laughs> No.
Shout out po sa mga viewers natin. Dami.
Wow, grabe.
Kain tayo, guys. Nandito kami ngayon kasi tapos namin na bumili ng cellphone sa Green Hills. Nagutom kami.
Okay, palangga ni Eileen Oragon.
Kumain muna kami bago umuwi.
Shout out po. Nakalive po kayo si Diwata.
Balik mo ah.
Pwede niyo puntahan ngayon. Ito pero pwede kayo po.
Ayoko na.
Hoy, banati lang dong. Kain lang.
Tayo lang.
Yung parte namin.
Thank you po sa nagbigay ng stars, 500 stars.
Wow, sana all.
Go!
Mabait po yan.
Picture lang. Kahit naman makagat ko kayo, na-injection na ako ng anti-rabies weekly. Oh my God. Okay lang, okay lang. Thank you po sa mga nagsasend ng stars.
Pamuloy.
Kumuha ka. Kuya mo nga, no?
Ano, nagsisi ka na?
Alam mo yung mga pagkain yan atin, lahat gulang ng go.
Na-close up na pre.
Kaya maubos natin yan, no?
Excuse me po, kumusta naman po yung pagkain? Masarap po.
Ay, masarap. Parang Diwata Pares Overload lang. Charing.
Thank you. Sige, enjoy lang po. May dessert na po kayo mamaya.
Talo na.
May pansit po. Kasama naman sa bakit ay sa budget yan, di ba?
5,000 viewers. Hello, shout out.
Wow! Congrats, hello!
Pansit.
May tugtog ba? Wala.
Wala nga.
Wala.
Hindi naman copyright.
Kunti lang, Alvin.
Sige lang po.
Ayan naman.
Tama na, tama na. Tama na. Oy guys, banatan nyo ha, para maubos.
O yan, si Diwata mabait po yan.
Nangangagat lang naman yan.
O, selfie daw kayo Diwata. O yan, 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 yan.
Asa na?
Lugi kami guys, hello sa inyo, Ma'am Belma, Ma'am Leni, hello sa inyong lahat. Hindi kami makakain na maayos.
Sarap.
Pangsabaw-sabaw lang kayo. Ang sarap, ang dami sanang ano, pagkain na in order. May crispy pata at kung ano-ano pa kami dalawa, hindi kami kumain ng order.
Go. Ay, hello madam.
Wala oh.
Nagulat tuloy si Lola. Sabi niya, sino ba yan?
Natawa naman ako doon, iniwan nila yung binabantay nila sa loob ng silbi.
Ah, ano na? Ang sarap ng Chicken Joy.
Lloyd.
Lasang Diwata lasang Diwata Siki.
Lasang Diwata, Chicken Joy. Halang. Sarap.
Oh, star pa.
1,000.
1,000 star.
Half L Cherry, thank you. Salamat po.
Thank you lahat ha. Thank you sa lahat po ng sumusuporta dyan.
Nanood kayo? Dami.
Thank you.
Hindi, nanood kayo sa live?
Actually, ang dami pagkain, hindi sila makakain.
Nakita mo yung live? Ay, dami.
Sa dami ng pagkain, wala kakain. Nakatis po kasi kami.
Pakita ko lang yung kasama ko. Ayan.
Yung mga manggagatas.
Shout out.
Dito yung top 1 ng manggagatas.
Karami na kami ng gata.
Siyempre si Alvin, di ang pahuli. Nandiyan yan talaga sa tabi ko.
Pre.
Sige po.
Uy.
Go. Akin ako nahawak para ganon. Para, ayan. Okay. Gora.
Guys, share pa ng live, paabutin natin ng 100,000. O 1,000 lang na nanonood. Share na natin.
Alright. Sige ho.
Share pa natin to, share pa natin guys. Love you, love you, love you. Share and follow.
Sir, pwede po ba makatake mamaya ng video po? Magsasabi po tayo na Max's po, sarap to the bones. Pwede po ba?
Pwede naman.
Sige po, thank you po mamaya.
Conflict, conflict.
Enjoy your food po.
May ano kasi siya, sir eh. May kontrata kasi sa ibang ano.
Ah, sige po, sige. Pasensya na po. For activity lang po sa ano namin, sir. And hindi naman po siya lagay po sa social media. Sa GC lang po.
Sabi,
Send lang po namin sa management.
Sige.
Okay.
Hello, Sheena Fernandez. Shout out sa'yo. Ingat.
Sabi mong sabi.
Natutuwa ako sa narating mo. Nakalive ako.
Mamaya na lang ba?
Hello, 7,000 viewers. Thank you so much. At syempre sa mga nagbibigay ng gift, maraming salamat po. Kain tayo.
Pre, kain ka pre. Tikman mo pre. Kaya naman eh. Eh, hindi, kaya yan pre.
Ilang oras tayo sa ano, Boni?
Madali lang yan. Pre, pag natapos tayo dito. Oy, pre, bilisan natin, pre. Alas 3 na, pre.
May venue pa tayo, pre.
Hindi. Tumawag ako. Sabi daw, willing naman sila magantay pre. Willing sila magantay.
Hindi, kasi yung boss kasi nila, mga alas 4 ata. Para ma-meet niya.
Gusto ko yung best na may pangil. Yung gumagano'n no.
Ano, gold o kaya black? Bagay sa'yo, black.
Hindi kasi ako makakain gaano. Hirap ako kumain.
Hindi kasi para maaris na lang hanggat maaga pa lang. Maaris na yung ngipin ni Diwata.
Wala nang yung aras mga ano na yan, bungi, mga pustiso na to dito.
Kaya nga, para maaris na yung lalagyan.
Ha?
Yes, madam.
Sir, nabili ako sir ng gasoline sir. Bibili ko ng bento-lento sir.
Kasoy?
Opo.
Nagbebenta ka ng kasoy?
Opo sir, kasi bawal ang dito. Dito na lang sir, wala na sir. Bilan mo muna ako sir.
Magkano naman yung kasoy na yan?
150 po. Yan na lang. Bibili ko ng bento-lento sir.
Bigyan mo 200, pautang nga dyan. Bigyan mo 200 si mother.
Thank you sir.
Kaya pala.
Araw-araw dito ako. Bawal na kasi dito magtinda.
Pre, baka may barya ka dyan, 200.
Excuse me.
Art.
Hindi, wag na. Sa'yo na yan.
Ah, thank you.
Oh, sa'yo na to, mother.
Hello. Oh, tingnan mo picture pa ko dito. Oh. Thank you.
Ayaw mo na, kanin.
Ay ko na, busog na ako.
Thank you po sa lahat ng viewers, sa lahat ng mas sumusuporta. Thank you. Uy, ubusin nyo yan. Sayang.
Okay, dandaan mo na lang. Pre, sabay, sabay lunok-lunok.
Pre, may rice pa pre, oh. Kung hindi lang ako nabunutan ng ipin, nakadami na.
Papasa daw lang sa mga kain sa
Pre, meron pa rin
Enjoy eating in Galvez. Oo nga. Alam mo, after nito, may racket pa kami. Pupunta pa kami ngayon sa...
sa
Saan na next racket natin?
sa Exquisite Advanced Dental.
Ano po?
Oh, sige po, kain po kayo. Halika dito.
Ito, bigyan mo sila. Kumain pala kayo dyan.
Ganyan kabait si Diwata. May lumapit sa kanila mga matatanda.
Hindi, take out na lang natin yung ano.
Hindi, yung iba sila nanay daw kakain yata. Bigyan nyo na lang.
Yung nagpa
Hindi talaga kami pwede kumain ng matigas.
hindi kami pagkain ni Diwata.
Thank you so much. Ang dami nating viewers for today's video.
Dami stars ah. Oh, dami stars.
Shoutout po mga nagbigay ng stars.
Shout out sa lahat ng mga nagbibigay ng stars. Thank you so much. 7,000 viewers. Hello.
Ay sir, ito pa sir. Pasuyo na lang din. Mga ano, mga natira.
Sana mabunan po kami ng swerte galing po sa inyo. Alam nyo, pray lang tayo lagi at saka kailangan lang natin talaga lumaban sa mga hamon ng buhay. Huwag susuko.
Birthday. Oy,
Yun lang.
kaya mo Totoy Vlog.
Ay, shoutout sa inyo lahat. At sige na kumain kami. Mami, Charla, Charla May, hello po. Raquel, shoutout. David Zone, hello, shoutout. Mama Tina,
Regards daw kay Alvin TV.
Ito, hindi ako kumakain kasi nakabless ako.
Raquel, Mimi.
Oh, may nag-regards sa'yo, Alvin TV.
Shoutout po kayo. Comment na kayo. Comment na kayo para mag-shoutout namin kayo.
Yan, hello po, magandang hapon. Tuloy lang sa suporta, salamat.
Ito, sir. Yan, yung mga natira, sir. Oh, pati ito, sir. Yan. Oh, ito na lang pala, sir. Yan.
Ikaw, kain ka pa.
Ayan na lang.
Hindi na kaya?
Ayoko na ako dyan. Ito, take out na rin.
Ito na po, excuse me.
Three. Ito pa, pa-take out mo. Nagustuhan mo ba yung kare-kare nila?
Yes.
Gusto mo yun, yung take out?
Okay naman. Sarap.
May, i-take out mo daw yun kay Diwata yun.
Masarap. Pati yung bagoong patik out mo.
Yung kare-kare po.
Hindi, pati yung bagoong. Sarap.
Pati yung bagoong, ha?
Dagdagan po natin.
Oo, lagyan mo yung bagoong. Sarap niyan. Doon niya mamaya. Banatan natin mamaya yung kari-kari. Hindi ko kasi nakain ng maayos eh. Busog na kasi ako eh.
Masarap daw.
Pero mamaya, mamayang gabi, yan ang babanatan natin ulam.
Kaunti, kaunti lang ako kumain.
Diba? O yeah, pa-bill out na din ako.
Nakalimutan ko magkano, pero sa Star Mall ko makikita
Hello, sir. Oh.
Meron pa daw dessert.
ko lang.
May dessert pa ba?
Hindi ngayon.
May dessert pa po sila palabas.
Alin, alin, sir?
Sa
Serve na po natin.
Ah, sige, go.
specific naka
Kasama ba yun? Okay.
sa
Sige.
Ah, pwede bang i-ano, ipasok?
title natin, pupunta kami ngayon doon. Din mo San Juan.
Ano and bahunas ka na lang pinapanood sa akala mo ba siya?
Ah, okay. Oo nga, dito nga sa Green Hills, dinumog. Oo.
Yan, comment kayo, comment kayo. Para ma-shoutout namin.
Plate number.
Oh, mamayang gabi ah. Lahat ng kakain doon sa Diwata Pares, magbibigay tayo ng libreng beef.
Dalawa kasi yung sasakyan na dala namin, sir.
Uy, libreng beef.
Beef ha, yung beef na ano ha?
Naku, punta na kayo.
Beef. Hindi beef na baka, beef yung pang gano'n.
Plate number. Ah, sige. I-ano ko mamaya.
Eh, ganito. Ito yun yung sinasabi niya.
Oh, i-ano ko, sir, I-text ko.
Ganito. Ganito yung ibibigay niya.
Magbibigay tayo
Anong plate number?
Yung kasama
mamaya at saka
Anong plate number yung sasakyan?
i-chat ko si Romeo.
Wala pang plate number yun?
Bakit?
mayroon.
Ah, alam mo?
Bakit?
Bakit?
Kasi i-ano tayo para diretso na doon sa pwesto.
Sabihin mo lang sa akin, eh sa akin kasi ako mauna, DDM 3002.
Hello, sir.
So lahat ng kakain mamaya doon sa pisto ko, magbibigay tayo ng sabon at saka beef.
Yung isa, sir, DDM 300.
Libre lang yon. So mamaya yon pagdating ko doon.
Innova.
3002?
So, punta ka na doon, Juan. Mamimigay siya ulit ng beef si Diwata, yung galing Rosmar.
Beef at saka sabon.
DDM 3002. Oo.
Ako na. Bayaran mo.
Mamimigay ng beef si Diwata, guys.
10-4.
Dapat yung ano yung Manok. Okay na yan.
Ay, kaya mo na.
Hindi. Umaulan. Kala ko natutulan.
Ah, sige sir, sige sir. Ah.
Ay, salamat. Meron ako dito, pre.
Alam mo ba yung plate number ng sasakyan ko?
Guys, yung mga kakain daw I-message ko sa'yo, pre, yung ano, yung contact nila ni Romeo.
O, mamaya check mo na yan.
Meron pala ako dito nakasip.
Alam mo yung plate number natin ba?
Hindi nga, hindi ko kabisado. Pero may picture yan dito, ah. Kaya tayo ng beef at saka sabon. Sa Diwata Pares. Mamaya pagdating ko, wala pa ako sa tindahan.
Yung sobra dito, sa inyo na. Okay. Centralized naman kayo eh.
Pre, 02 ba? 3? 023. Ang dulo sa'yo?
3002.
May dessert pa tayo, ano, ito, oh.
Innova?
DBM.
Innova nga.
DBM.
Innova.
300.
Sa'yo.
White Innova. Wag na kasi nauuna naman tayo eh.
Ma'am, excuse me po. Yung pina-take out niyo po naka-recount.
Kailangan daw dalawa, pre.
Bago kasi wala pang plate number yun. Wala pang plate number sa'yo, di ba? Bago pa.
Mayroon.
Meron na ba? Ay, meron na daw.
Nasa picture mo.
Meron na pala. Ay, isa lang.
Hello, Ma'am Bim.
Asa lang.
Hello po. Ay, nandito lang kami sa ano ngayon, ma'am, sa EDSA kasi magpa-dental lang si Diwata.
Pre, papayat talaga tayo ito. Dapat ganito lang pagkain natin.
Oo.
Malulugi tayo dito pag nakain tayo kay Diwata.
Kano sa aman, ma'am?
Kasi di tayo nakain ng karne eh. Hindi ako makakain ng ano eh.
Ikaw, take out mo, ayoko na.
Oo.
Wala, pati out.
Mm. Hindi ang pag ano ma'am, tawagan mo ako ulit pag nandoon na sila kasi si Diwata nandito pa kasi kami sa ano, magpa-dental lang,
Paborito ko pa naman doon yung sili malaki.
Bigay mo sa kanya yun.
magpa-dental lang. <laughs> Hindi, madami kami. Oo. Sige ma'am. Oo. Aha.
Kilala mo?
Oo, kay dental.
Kahit bata, kilala ko.
Oo.
Kahit bata, kilala ko.
Sige ma'am, salamat. Oo. Oo.
Diwata, gate ng bata ko, tinatawag daw.
Tumawag si Ma'am Bim.
Tinatawag ka ng bata.
Tumawag si Ma'am Bim. Tumawag si Ma'am Bim kasi anak ni Ma'am Sara.
Sino?
Pupunta doon, kakain lang. Baka mamaya papilahin doon.
Ay, hindi, tawagan na lang natin. Sabi pag nandun na sila.
Oo, mamaya na. Oo, sabi ko nga tawag siya ulit.
Dati, yung baso ko, baso.
Ano, ready na kayo? End muna tayo ng live ha, mamaya ulit. Sa lahat po ng pupunta mamaya doon sa Diwata Pares, mamayang hapon, magbibigay tayo ng sabon na libre at saka beef. So, yung babayaran yung 100 na under rice, yung freebies ko mamaya na ibibigay, more than pa doon sa halaga ng inyong babayaran. Kaya napakaswerte niyo mamaya kasi magbibigay ako ng sabon at saka beef na libre doon sa mga kakain ng Diwata Pares. Mamayang hapon yan pagdating ko doon.
Abangan nyo yan, siguro mga 6 o'clock.
So, dito pa ako ngayon sa Green Hills kasi 'di ba, bumili kami ng cellphone.
Nandun na kami.
So binanggit ko na kanina. Saka i-upload ko dito kung saan ako bumili at saka maganda talaga yung iPhone dito. Mura at saka quality at saka maraming freebies. Kaya kung cellphone ang hanap nyo, recommend ko itong store.
Ayan po yung may-ari, yung owner.
So ayan. Sige, bye-bye muna.
Tulay.
Ha? Sige, sige. Oh. Bye-bye na muna, bye-bye.